Hi guys! So for today's video guys, kung mapapansin nyo, yung mga i-upload kong videos kasunod nitong videos na to is mga naganap sa akin nung month of November and December. So super busy kaya ngayon lang ako makaka-upload. So pagbigyan nyo na ako. So back to the video guys, ayun nga yung continuation ng pagpipintura namin sa shop para matapos na, and yun nga yung wifi installation. Ewan ko sa susunod na video na to kung anong ginagawa ng kapatid ko, kung kailan niya napuslit tong video na to, wala akong <laughs> idea. Pero ayun, yan, tamang ano siya, kala niya ano yan eh, S M R, pero hindi niya alam, naka-timelapse yung ginagawa niya. Sa video naman na to, ayan, sinet up na namin yung coffee vending machine sa labas, and ayan, sila mama and Chucha yung tumulong sa akin sa pagsiset up. Ayan, ayan, tamang marites habang nagsiset up. Set up muna, huy! So guys, ito na nga ang latest. Habang nagsiset up kami dito ng coffee vending machine, may pumunta nga na tao na sinasabing natabig ng truck namin yung kanilang kable ng kuryente. So ngayon niya lang daw napuntahan kasi galing nga daw siyang probinsya, pero ilang araw na daw putol yung kable. Based naman sa kwento ng tito ko na nagda-drive ng truck, matagal na daw talaga nilang nakikita na nakalaylay yung kable na yun, kaya imposible na sila yung nakatabig. Pero ayun nga, sinasabi ng Ali na may nakakita na kami daw talaga yung nakatabig, at sinabi niya pa na yung truck nga ng basura is hindi natatabig yung kuryente nila while yung sa amin natabig. Dun pa lang guys, medyo na naalarma na ako kasi mas mataas yung truck ng basura kaysa sa truck namin. At in the end guys, nagkaalaman na, which is kinausap nga ni mama yung sinasabi ni Ale na nakakita na kami yung nakatabig. Which is, ang sabi naman nung mama na yon na hindi niya sinabi na kami yung nakatabig, wala siyang alam. Kumbaga tinanong niya lang kung sa kanya ba yung kuryenteng nakalaylay. Yun lang. So, ayun na nga guys, tatapusin ko na tong video and I hope hindi kayo nabitin. See you on my next video.